Lagay mo doon sa kalayo nga umaapoy hanggang maano ang no, maging baga, baga ba? Maging uling. Pag ano, pag masusunog na yung balat niya, pwede na kainin yun. Parang ganito na kasi na sa sobrang init ba, pero may balat pa. Pwede na kainin pero mas masarap to yung ano, ibutang sa baga, na, ano sa apoy. Nga kanang sugba, eh, anag, mag ihaw man siguro rin, ihaw sa Tagalog. Parang huli kami na behind kami sa mga ibang salita sa Tagalog kasi yung anong inihaw. Sa Bisaya, ag inihaw, gaihaw pa. Ang ano ba, kinatay pa ba? Nilinis pa yung mga balahibo. Sa balahibo taga, paano?
Balahibo.
Alisin pa yung balahibo ng manok. Linisin pa, pati yung ano, tinae. Yun ang ihaw sa amin, yung ihawin pa, linisin pa. Yun ang Tagalog ng inihaw sa amin. Ah, yun ang Bisaya ng inihaw. Mag-ihaw pa. So, sa mga Tagalog, kayo, ano na, kaunti na lang, makain na kasi nilagay na sa ano, baga sa apoy. Yung ihaw, yung inihaw nyo, yung iniihaw, yung ano, ano sa, ano ba tawag doon eh? Para bang barbecue, para bang nilitson na yung manok sa inihaw na yun sa ano sa apoy. Yung Bisaya po na, gisugba. Gisugba namin, magsugba pa.
Pero yung pag mga ulam, meron din kayong nahuli din kayo kay yung tinapa. Pag tinapa kay ano pa man, tinapa sa ano, kalapoy. Yung tinapa sa amin kay yung mang sardinas, buksan mo lang agad da, makain na. Yun ang tinapa sa amin. Ang tinapa sa amin, walang bukog. Ay, walang buto. Walang ulo. Ang tinapa sa Tagalog, sa inyo Tagalog, mayroon pang ulo, saka ano, may tinaya. Bituka at saka ulo. Mahirap puy-an dito sa Bagyo, sa bukid. Pag may bagyo, wala. Walang makain, walang kuryente, walang internet. Na, pag bumalik yung kuryente, wala ding internet. Na ano, naapektar ang ano. Parang na ano, hindi gumagana ang internet. Ano sa kay dahilan na nga umiilaw na rong router, meron ng kuryente. Pero walang internet. At tatawagan mo yung ano, opisina nila, hindi naman sumasagot. <clears throat> Ibang-iba dito kamanirahan sa Bagyo, ay, este sa bukid. Parang ano ba, hindi masyadong mahalaga yung mga tao sa bukid. Yung kuryente, pangpang, internet, wa-wa. Pantay naman ang bayad namin.
Unsa na kay pakaon ni Vargas ron, suka og mais. Hindi mo kain ng tilaob si Vargas. Kung mukain siya og kuan, pan, palan, tinapay.